Guys, welcome ulit sa aking channel. Today's vlog, magluluto pala ako ng uh, chicken. So ito po is putahe na kasama, kasama na ang ulam saka rice. So bali ito nga pala is uh, parang kabsa.
O zaman kapattım kapıyı.
Kung relate kayo sa kabsa sa Arab country. So alam niyo to guys. So magigisa lang tayo ng bawang sibuyas. Lagyan natin ng tomato.
Uzak koyuyor musun?
Pakuluan lang natin guys. And lagyan natin ng turmeric.
Köpek koymuş suyunu da.
So yung guys, turmeric ang ginagamit ko guys kasi uh, mabango to sa kanin saka maraming benefits sa katawan.
Var numara evi yok bu halde zaten.
Pagkakulo natin ng fifteen minutes, ilagay na natin ating basmati rice. So ang basmati rice po is nanggaling pa ng India.
Tamam, karıştı. Bırak açık kapat.
So yun po ang ginagamit namin na rice dito. Napakasarap. And ito na po yung kinalabasan ng ating ulam with rice na yan. Magkasama na po siya guys. Sobrang sarap guys. Gayahin nyo lang guys. Yun guys, thank you for watching. Sa mga gusto ng stars guys, paki-like and comment and share na lang ang aking video. And salamat, God bless sa lahat.